Mga kabusing, maghunt kami ng gagamba ngayon kahit umuulan. Yan, nandito pa kami sa bahay, mga kabusing. Tingnan natin kung may makita ba tayo. Dahil umuulan ngayon, mga kabusing.
Tara, tara, tara.
Yan, si Pamangkin.
Mga kabusing. Punta na kami doon.
Ayan, papunta na kami. <laughs> Okay, samahan nyo kami, mga kabusing, sa paghunt ng gagamba. Kung may makita ba tayo. Ayan, nasa bahay pa kami, oh. Yan, yung kapatid ko. <laughs> Okay. Mga kabusing, inulan na kami dito sa spot, mga kabusing, oh. Tapos may nakita si pamangkin dito. Yan, maraming maliliit dito nasa ilalim. Tsaka yung gagamba na nakita ni pamangkin, oh. Pero kulang pa rin sa sukat, mga kabusing. Ayun. Yan. Okay. Inulan na kami, mga kabusing, oh. Hindi na natin kunin. Kulang pa sa sukat. Hanap tayo ng tamang sukat, mga kabusing. Mga kabusing, may nakita na naman sila. Ayan, oh, ang lakas na ng ulan. Yun, yung gagamba, oh. Yan, tumakas na. Yan. Linigpit na yung bahay niya, mga kabusing, dahil umuulan. Yan, oh. Yan. Marunong talaga yung mga gagamba. Pag umuulan, iligpit yung bahay, mga kabusing. <laughs> Ayan, hahanap na tayo ng mataguan. Mga kabusing, ito yung nakuha namin. Hindi lang natin nabidyohan kanina. Ang lakas ng ulan, mga kabusing, oh. Ayan. Basang-basa kami.
Yan, ang ganda. Tsaka ito pa mga kabusing, hindi natin napakita dahil ang lakas ng ulan. Ayan o, itiman mga kabusing. Yan, bali dalawa lang yung malalaki mga kabusing nakita natin. Okay. Ayan mga kabusing. Ang lakas ng ulan oh. Yan, may kidlat pa.
May kidlat pa mga kabusing.
Yan si pamangkin, basang-basa. <laughs> Si Bayaw. Ayan. <laughs> Meron kaming nakita mga kabusing pero mga kulang pa. Hindi lang namin kinuha. Yung nakita, katong nakita na ko dudong, naitulo ko buk, gagmay pa. Ang pagpasok ko ilawom ba, naroon ko gagmay. Nakatong yung ka, kasilong tiyo, naman to yung kakasi mo tubangan. Kita ka to? Gamay lagi, gagmay. Hindi lang namin kinuha mga kabusing dahil pulos alanganin. Yan, basang-basa kami. Yan, basang-basa si Busing oh. Yan, dito kami naka pag silong sa ano mga kabusing, yung simbahan namin dito. Mabuti may simbahan kami dito. Ang lakas ng ulan. Yan oh, doon kami naghanap. Bawi lang kami sa susunod mga kabusing. Yan, sa pamangkin oh. Walang huli. <laughs> Walang huli. Ayan. <laughs> Bayaw. <laughs> Okay. Sana sa susunod may makuha na tayo. Saka walang ulan. Mga kabusing, dumating na tayo sa bahay. Galing kami naghunt ng gagamba. Pero bali dalawa lang yung nakuha natin mga kabusing dahil sa lakas ng ulan. Yung mga gagamba na nakuha natin, ano na, nasa yung mga sapot nila, niligpit na lang yung bahay mga kabusing. Yung iba maliliit pa, hindi lang namin kinuha mga kabusing dahil ang lakas ng ulan.
Sa susunod na lang siguro mga kabusing, babawi tayo. Ayan si Bossing, oh, dumating na sa bahay. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Okay, maraming salamat sa panonood. Pasensya na kayo mga kabusing dahil hindi maganda yung mga kuha natin. Okay.